Ayaw nyo sa Duterte kasi mauubos kayo! Scholar na, scholar ng bayan, pero hindi nyo ginagamit ang takyo.
Ow! Ang sakit! Oh my God!
Mga scholar ng bayan, mahiya kayo sa mga taxpayer! Pinapaaral kayo!
Kami nagpapaaral sa inyo!
Sir, anong gagawin nyo? Anong gagawin?
Nahawa kayo sa teacher nyo! Bobo!
Okay lang daw maging bobo. Basta papalit kay si Raul Manuel at France Castro sa Kongreso. Okay lang maging bobo daw. Basta papalit kay si Raul Manuel at France Castro sa Kongreso. Pagkatulog, isang gabing tulog lang, pagising, bilyonir ka agad.
Andito po tayo ngayon sa may uh, Quezon City Prosecutor's Office. Kung saan nga po makikita nyo po dito sa kanang bahagi na ito ay yung mga Duterte supporters. Sila yung mga sumisigaw. Habang nandito naman mga nagpipito, eh yung pong mga Makabayan Bloc, no? Mga sumusuporta po kay A C T Teachers Party List Representative France Castro. Ngayong araw po kasi, yung uh, nireschedule na, no, yung preliminary investigation nga po dito sa criminal complaint na inihain ni uh, A C T Teachers Party List Representative France Castro laban po kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil hindi po siya umattend noon sa kanyang non-appearance nung nakaraan.
So inaasahan nga po two thirty po, no? Kasalukuyan na po nga gumugulong ngayon yung uh, ni-reschedule na preliminary investigation dito po sa loob ng uh, Quezon City Prosecutor's Office. So medyo nagkainitan nga po at nagkakasigawan lalo kanina nung magtagpo itong dalawang kampo, yung mga supporter ng uh, uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ito pong mga supporters po ni uh, Congresswoman uh, France Castro. Ayan. So kung maalala po ninyo, eh, nagugat po yung, uh, yung reklamo po ni uh, Cong France Castro. Grave threat po ito under Article two eighty-two ng uh, Revised Penal Code, ano? Kung saan nga po, matatandaan niyo po nung bandang October, eh, uh, may mga binitawan pong salita si uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang programa Gikan sa Masa para sa Masa sa kanyang programa sa S M N I. At uh, yun nga po, eh, uh, ilan nga po doon, eh, yung niyang may threats. Death threats para raw po kay uh, Congresswoman Castro. So, uh, nagkakainitan na nga po dito. Baka ma-high blood na po yung kabilang kampo.
Reporter ka, madam?
Yes, T V five po. Live po tayo sa News five.
Hmm.
Merry Christmas.
Ano yan?
So, sa mga kapatid po natin na kapapasok nga lang po dito sa ating live, dito sa News five, eh, uh, nandito po tayo ngayon sa Quezon City, no? Sa Prosecutor's Office kung saan nga po gumugulong na yung uh, ni-reschedule na preliminary investigation. Dito po sa complaint, no, yung inireklamo ni uh, A C T Teachers Party List Representative France Castro na grave threats laban po kay, uh, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So doon sa kabila nakikita nyo, oh, ayan, mga supporter ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Habang dito naman po sa kabila, mga Makabayan Bloc, um, A C T Teachers na mga supporters, kabataan, Alliance of Concerned Teachers at iba pang mga grupo, Bayan Muna.
Yan ba tinuturo sa inyo? Yung matatandang kasama nyo? Ha? Ang mag-N P A? Ang mamundok? Ano? Marami nang namatay sa inyo, mga cum laude pa! Nasaan ang utak nyo?